Kung si Vice Ganda ay hindi naintindihan ang kanyang citation award, nako, ito namang isang grupo na ito ay blooper ang dating daw. Hindi rin naintindihan kung bakit FPJ Award ang natanggap nila. Dahilan daw siguro, hinahanap pa nga niya explanation. Dahilan daw siguro dahil mala-action buong movie nila kung kaya sila ay na-awardan ng FPJ's Award. Pero narito ang nakakatuwa at nakakatawang speech ng mamang ito na hindi ko kilala dahil siya po ay galing sa GMA. Ang nakilala ko lang dito ay si Miss Sylviasanchez at saka ang anak niya na si Arjoatayde. Let's go and watch this.
Good evening. Gusto rin namin Good evening. Gusto rin namin malaman kung ano nga yung FPJ Award para at least ma-inspire din kami kung ano ito. Anyway, kung wala explanation, siguro in-assume namin dahil action pelikula namin and Fernando Poe, so mabuhay ang action ng pelikulang Pilipino. Hey! And of course, I have me here, my gracious and very supportive na producer. And of course, our new action star is born. So I would like to introduce to you, Arjoatayde. Yay!
Yun po, nasabi na ni Direk. <laughs> Anyways, I guess, no, given that we are the most action-packed film this Christmas, thank you for this recognition po, MMDA, sa lahat po, sa jury, sa lahat po ng nandito, sa lahat ng artista. May we give all genres a reason to come back this Metro Manila Film Festival. And yun lang po. Again, I'm so happy to see everyone. It's like a big reunion. Very much privileged to be on stage. Again, maraming maraming salamat sa pagsuporta sa Topakk at sa lahat po ng pelikulang Pilipino. Maraming salamat po sa inyo.
Natuwa naman ako doon sa reaction ni Vice Ganda na talagang pumalakpak siya at tumawa at humalakhak. Hindi lang tumawa, humalakhak talaga. Nung magsabi ang direktor ng Topakk na hindi niya naintindihan ng FPJ Award at gusto niya ng explanation ako. So, hindi nag-iisa si Vice doon na hindi alam ano ibig sabihin ng award na tinatanggap nila. Pero yes, nakita naman natin yung reaction ng lahat. Talagang natawa sila. Parang joke. Pero yes, ganun po ang nangyari kagabi sa MMFF 2024 Awards Night. Parang ganito lang oh. Hindi niya maintindihan kung ano ang talagang award na natanggap niya. From abroad to ha, mga kaibigan, nakakatawa talaga.
What was this award for? I'm sorry.
Huh? Oh. Viewer's Choice. Oh my God, y'all, thank you.
Yun po, nakakatuwang reaksyon, nakakatuwang speech from last night's MMFF Awards Night.
Magandang gabi ho ulit. Maraming salamat.
Sabi dito, assignment na lang daw good.
Pagtayo ko, tinatanong ko si Direk Jun at saka si Uge.
Huwag na lang good alamin na kung ano ang mensahe ng, kung ano ang meaning ng award niya.
Ano ba tong award na to? Special jury citation for what?
Charot, lenggo kasi.
For best dressed of the night?
Ha, OMG, ang kalat. Ang kalat-kalat talaga.
Special jury citation for best performance?
Sorry pero thus awards has given in MMFF since 2012, which means it's been over a decade now.
Ganun ba yon? Ah, okay. So, salamat po.
Dapat ba ini-explain pa rin ang purpose ng award even na siya ay bago?
Seriously, hindi ko talaga alam. Nagtatanga-tangahan ako. Ayoko naman magpasalamat, hindi ko alam naiintindihan yung award.
Kasi nga daw po,
Pero,
Vice, eto na po, babasahin ni
ang Fernando Poe Jr.
Babasahin
Derek.
ayun, i-explain pa lang.
Memorial Award for Excellence ay ibig sabihin daw noon is an
Baka sa best hairstyle, best outfit. Okay.
Eto na po, eto na po.
annual award made by Metro Manila Film Festival in honor of actor Fernando Poe Jr.
The jury of the 50th MMFF Awards a special citation to a performer who has broken the ground and gone out of the familiar and comfort zone to prove his growth as an artist and tackle issues relevant to the contemporary society.
Star Cinema's One More Try was the first recipient in 2012. Kung kaya nga po, ina-award daw po itong Fernando Poe Jr.
The MMFF jury honors Vice Ganda for his achievement in this year's festival.
Memorial Award for Excellence. Ibig sabihin, maganda ang Topakk. Kasi nga, nanalo sila ng award na ito. Ano ba yan?
Thank you very much!
Walang explanation. Paano pinili ang awardee?
Oh my God!
Ang dami mga bloopers, sabi ni ASN MUN from Canada. Sure, Matsuda says, ito yung hinahanap ko kung sino ito kagabi. Di alam ang FPJ Award. Kawawang nilalang. Nasa MMFF pa siya.
<laughs>
Tapos, di ba pwedeng baguhan siya? Grabe ko, Churi Matsuda.
Ano daw?
I have long been waiting for this.
Bash mo kaagad po.
At last, finally, I am seen.
Sa tingin mo, pag ikaw ang nandoon, tapos papanalunin ka ng kung anong award, alam mo kung
Hindi joke.
Ang sabi daw dito bago natin tapusin ang speech niya, this whole speech really shows how smart, wholesome, and real Vice can be at the same damn time.
anong rason kung bakit ka nanalo? Sobrang bashing naman ang aga-aga. But then yes,
Ang daming nangyari at nasabi, iba ka talaga anak.
honestly, daming kalat kagabi. Iba rin ang dinig ko, MMDA daw ang tanong niya.
Sabi ni Al for Bobby.
Mila Mahuika says, comedy talaga ang nangyari sa MMFF Awards night.
Special jury citation for what?
Daming bloopers.
For best dressed of the night?
Sabi naman ni Ophelia Chongson, hindi mo alam, but he declared Arjo as the new action king.
Special jury citation for best performance? Ganun ba yon?
Nanay ni Arjo ang producer and with collab with CM, no doubt.
Ah, okay. So, salamat po.
Heist, we could read right through you.
<laughs>
Nahihiya kami para sa iyo. Napaka-big loser mo. Stop feeling entitled.
What was this award for? I'm sorry.
You do not deserve the FPJ Award. Ako lang.
Huh?
Wala nang masabi ko. And yes, it's our morning blooper Thursday night.
Oh. Viewer's Choice. Oh my God, y'all, thank you.
Sana ay patawan niya kayo. And me too.
Seriously, hindi ko talaga alam. Nagtatanga-tangahan ako.
Tumawa talaga ako.
Ayoko naman magpasalamat, hindi ko alam naiintindihan yung award.
Magandang umaga and see you again for more.
Hindi ko talaga alam. Nagtatanga-tangahan ako. Ayoko naman magpasalamat, hindi ko alam naiintindihan yung award. Pero,
Vice, eto na po, babasahin ni Derek.
Babasahin namin.
ayun, i-explain pa lang. Baka sa best hairstyle, best outfit. Okay.
Eto na po, eto na po.
The jury of the 50th MMFF Awards a special citation to a performer who has broken the ground and gone out of the familiar and comfort zone to prove his growth as an artist and tackle issues relevant to the contemporary society. The MMFF jury honors Vice Ganda for his achievement in this year's festival.
Thank you very much! Oh my God! I have long been waiting for this. At last, finally, I am seen. Hindi joke yun. Hindi. Maraming maraming salamat po sa pagkilala na yon. Thank you very much. Yeah, thank you so much. Tonight, I am seen. With this movie, with this project, I am finally seen. I have been participating in the Metro Manila Film Festival for years. This is the first time na meron akong award. Maraming, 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 maraming salamat sa pagkakataon na ibinigay pa rin sa akin ng ABS-CBN. Sa mga panahon na hirap na hirap na yung kumpanyang kinabibilangan ko, eh, pinipilit pa rin nilang gumawa ng magagandang proyekto, magagandang mga contents. At nagpapasalamat ako dahil sa mga pagkakataon na hindi na nila kayang gumawa ng maraming maraming proyekto, maraming pelikula, maraming contents. Isa ako sa mga napipili nilang gumawa ng mga pelikulang ilalabas nila bawat taon. At maraming salamat kay Direk Jun Lana, binigyan mo ako ng ganitong istorya. Binigyan mo ako ng ganitong istorya na inaantay na rin ng marami. Binigyan mo ako ng ganitong pagkakataon na gumanap sa isang karakter na hindi lang magpapatawa, isang karakter na hindi lamang mang-aaliw sa mga manonood, kundi tutusok sa mga puso at kaluluwa ng makakakita nito at makapagbibigay ng maraming realizations at maraming maraming aral sa mga makakatunghay ng pelikulang ito. Maraming maraming salamat sa paggabay mo at <laughs> my God, hahabaan ko na kasi baka tong award na ito, ibig sabihin hindi ako magbe-best actor. <laughs> Baka ito yung award sa mga first runner-up. <laughs> Yung baka sayang naman yung outfit at saka <laughs> sikat naman siya, paakyatin na natin siya for star value of the moment.
Pero special jury citation, maraming salamat sa pagkilala at sinishare ko to sa mga kapwa ko artista sa pelikulang to. I also share this to Eugene Domingo, who I strongly and absolutely believe also deserved to be at least nominated for the Best Supporting Actress. Gayon din si Gladys Reyes at si Maris Racal at ang nanay kong si Malu Santos, producer ko pala yon. <laughs> Malu de Guzman. <laughs> Si Malu Santos naging artista. <laughs> Yun. Maraming maraming salamat po talaga. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko, pero gusto kong i-share to sa nanay ko. Nanay, may award tayo, mabigat na mabigat. Meron ka na namang i-display at pupunasan ito pagmamalaki sa mga kasama mo sa simbahan habang ipinagrorosaryo niyo ko. At inaalay ito sa aking asawa na si Ion Perez. Siya ang pinakamasaya dito. Maraming maraming salamat at inaalay ko to sa lahat ng bahagi ng LGBTQIA+ community. Para sa ating lahat to, maraming salamat sa Metro Manila Film Festival at kinikilala niyo ako at ang kakayahan ko, isang baklang performer. Maraming maraming salamat.
Congratulations to the one and only Vice.